Ah, boss.
Ay, ikaw ba yung nag-apply kahapon?
Na. Oh, na boss nag Oh.
Dudong, Dudong no? Dudong. Oh, sige.
Do, Dudong pangalan, boss.
Oh, yun. Yan, tapalan mo yan ha.
Ah.
Tay, tay, dyan, ba't ang liit ng rodila mo?
Boss.
Ha?
Rodila.
Rodila.
Oh.
Dudong, malaki mo yung pinakita mo sa akin kahapon, di ba? May pinakita ka kahapon sa akin malaking rodila at saka kutsara.
Ah, hindi yun, boss. Hindi yun, hindi siguro yun, na boss, na ano lang yung mata mo kahapon, boss, eh. Basta ito yung pinakita ko talaga kahapon, boss.
Oh.
Hindi totoo yan.
Oh.
Ito, ito. Talaga.
Di kutsara mo, ang liit din.
Rodila, Rodila, kutsara, di ba? Pangmasama ni boss.
Naku, pang-arawan talaga.
Pang-arawan ang boss.
Oo nga. Sige, sige. Eh, kung ipapakyaw ko sa'yo, magkano hingi mo dyan sa ganyang butas? Yan, yan, ganyan.
Ay, papakyan boss, para di ka lugi, boss.
Hmm.
Kay, duda mo gani nga.
Hmm. Oo nga, oo nga.
Lugi na na akong gamit. Kini, kini, boss, kini, boss, nga butas. Kini, kini, dako man ni, boss.
Malaki yung balde, tapos yung rodila mo at kutsara, napakaliit.
Kini. Kini, kini, boss, dako man ni, boss.
Hmm.
Sa, sa kalibo na siya, boss.
Isang libo yan?
Okay.
Huwag mong subukan.
Yan dalawa na yan?
Dako man.
Isang libo na?
Masisira ang buhay mo.
Kung ipapakyaw ni mo, boss.